Babanat muna ako. May bagong kalaban na dapat benggahin.
Siyempre,
Yung isang tao na naiipit na. Mukhang ibinenta na ang kaluluwa sa mga Duterte.
Aray ko po!
Ano masasabi nyo dyan?
Mas matindi to, partner.
Bakit? Sige, banatan.
Attorney, alam mo, alam mo bakit?
Banatan mo. Mm.
Wala nang takas ang mga magnanakaw ngayon.
Mm.
Lalahat-lahatin na nila to, sususugin na na sususugin to, susulitin na na susulitin dahil the only way na makatakas sila, kayo, sa mga nyo sa gobyerno, eh ilaglag si Pangulo.
Mm-hmm. Mm. Eh, yun na lang siguro yung nakikita nilang pag-asa para makatakas sila. Pero hindi lulusot yan.
kaya nga, halatang halata na po, ginagamit na po ni Mister Ko ang kanyang huling baraha.
Mm.
Kasi, go pare.
Ay, pero may nalaman ako dyan. Alam nyo ba na may emisaryo ito?
<laughs>
Ah, may intel ako.
Sino, sino, sino?
Ah.
Pero later I will tell you guys, no?
Kasi nga, etong si Zaldy Co, eh, mukhang nga may sinisiwalat na one hundred billion daw. <laughs> Ah, one hundred billion daw na inutos daw ni Pangulo para i-insert doon sa budget ng twenty twenty-five. Paalala natin, nagkaroon ng uh, pagbito naman si Pangulo.
one ninety-two.
one ninety-four billion.
four, four.
Oh, one ninety-four billion.
Oo.
Pinito ni Pangulo. Ano yun? Kung ikaw, eh, mag-i-insert ng one hundred para nakawin, eh bakit nagbito ka pa?
Kaya nga eh.
Attorney. Yan ang ating tatalakayin, attorney.
Yan po, tatalakayin natin, attorney.
Eh. Ah.
Sa tingin niyo po ba, attorney, si Zaldy Co, sobrang walang ya?
Ah. <laughs>
Legal eh.
Legal.
<laughs> Alam po ninyo, no, uh, sa isang demokratikong uh, lipunan gaya ng Pilipinas, ay malaya naman na pwede magsalita kahit sino.
Ah.
Pero hindi porke binibigyan ka ng kalayaan magsalita, eh kinakailangan papaniwalaan agad-agad sinabi.
Ah.
Ba?
Uh, kaya maganda rin na although sinabi niya na, na may resibo yung kanyang uh, uh, mga sasabihin, eh etong mga resibo, ano ba ito?
Yes.
So, uh,
Pinost niya, attorney. Nakapost eh.
Pinost niya po.
oh, ang uh, resibo, kung tayo ay uh, magiging legal naman, uh, ang isang uh, resibo o simply put, ebidensya, eh ano ito?
Hmm.
Uh, hindi lahat ng bagay ay pwedeng uh, proseso ng batasan.
Tama.
Meron tayong tinatawag na testimonial evidence, may tinatawag tayong documentary evidence,
Tama.
Mm-hmm.
at may tinatawag din po tayong electronic evidence na considered siya as uh, documentary evidence.
Hmm. So, hmm.
At meron tayong tinatawag na object evidence.
Hmm.
So para ito'y uh, uh, pumasa at uh, uh, maging uh, lehitimong resibo o ebidensya, kinakailangan uh, alinsunod ito sa panuntunan.
Lehitimo. Yan. Hmm. Ah.
Okay.
Ngayon, na uh, napanood ko yung kanyang declaration kanina, uh, mostly ay uh, parang computer generated eh.
Ah.
Tama.
So, listahan eh. So, offhand, uh, kahit naman sino pwedeng gumawa ng computer generated, hindi agad-agad yan pwedeng paniwalaan, lalo na yung sinasabi ni Mike, no?
Paniwalaan. Hmm.
Na sabi mo, nag-insert ng one hundred billion pero nag-veto ng one ninety-four billion, doesn't dead.
Oo. one hundred four. Oh. Oo.
So unless yung uh, ebidensya ay maituturing natin electronic evidence, eh pwede.
Tama.
Pero ang isang electronic evidence, ayon sa Korte Suprema, para maging valid na ebidensya, ino-authenticate.
Mm. Mm.
Ano ibig pong sabihin ng ino-authenticate?
Yun.
Ito po ay kinakailangan <laughs> pakita mong malinaw kung saan ang galing, paano kinuha.
Mm.
Uh, so kung halimbawa siya ay may mga text messages at talagang yung text messages niya, lehitimo na galing uh, kung sino man ang galing, eh doon lang pwedeng uh, masabi natin o na pwede siyang resibo o pwede siyang ebidensya.
Mm-hmm. Ay. Ah.
Otherwise, baka kwentuhan lang o script.
Tama.
Eh, baka paninira lang.
Attorney, ma Tama.
Pwedeng ganon.
Oo.
Eh, attorney, ito nga po ang problema. Kasi po, ang sabing, ang gusto nating iparating, ito ay, ang ginagawa po ni Zaldy Co ngayon ay hindi naman sworn statement. Di ba po?
Ah. Opo.
At meron nga tayo na, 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 nakita dati na nag-sworn statement, nagtatago na.
Oo.
Di ba?
Yan si Guteza.
Oh, si Guteza nga eh.
Hindi, ako, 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 simple, ako simple lang palagay ko, partner.
Oh, di ba?
Sa totoo lang, simple lang palagay ko, mga kababayan, makinig po kayo.
Oh.
This is a character assassination to the president. It's very clear para sa akin. Ah, uh, ang maganda nito, kung totoo sinasabi ni Zaldy Co, umuwi siya ng Pilipinas, harapin niya yung kaso, manumpa siya.
Mm. Yun. Oo. Tama.
Di ba?
Tama.
Hindi yung ano, diyan, alam mo, alam mo, pasensya na, Zaldy Co, matapang ka masyado eh. Umuwi ka ng Pilipinas, manumpa ka, saka patunayan yan.
Oh, a- ako, uh, kung gusto ni Zaldy Co na talagang uh, patunayan yung sinasabi niya, eh tama naman kayo, kinakailangan ito ay under oath, ano, para masabi na talagang pinapatotohanan niya.
Attorney, sa tingin mo, anong... Uh, correct.
Oo.
Ngayon, hindi naman porke siya ay nasa ibang bansa, eh hindi na to pwedeng gawing under oath.
Hmm.
Dahil meron tayong tinatawag na uh, pwede siyang pumunta sa Embahada ng Pilipinas, gumawa siya ng salaysay, panum panumpaan niya at isumite niya siguro sa para I C I,
Ah. Correct. Aha. Uh. I C, I C I. Ah, I C
I C I,
sorry, sorry.
I.
Akala, akala ko I C C discussion ito eh.
I C I, I C I. Oh, si Bato, si Bato malapit na doon eh.
Si, si Bato malapit na doon.
Si Bato, si Bato.
Mamaya, mamaya talakayin natin yan si Bato.
Uh, uh, i-sumite niya doon, mag-cooperate siya.
<laughs> Ah.
Pero kung uh, ang kanyang magiging basihan ay puro public pronouncement na tila ilang buwan yung nakaraan, bakit ngayon ka lang nagsalita?
Correct.
Kaya nga.
Uh, bakit ngayon lang?
Kaya nga eh.
So,
Eh, eh baka ano yung uh, negotiation hindi pa nagkakasundo.
Tama.
yan ang...
Eh baka yung pagbebenta ng baka yung pagbebenta ng kaluluwa eh hindi pa lumalapat sa requirements na magiging outcome
Uh,
Mm-hmm.
ng pagtaya niya kasi parang si Zaldy Co ngayon eh nasa panahon na ngayon ng susugal niya na yung natitirang baraha niya.
Tama.
Ganun talaga gagawin niya.
Nasa bing, nasa bingit na, nasa bingit na ng ano
Oo.
pe, pe,
siya eh.
Tama ba?
pero malabo yan na maging state witness sa akin lang palagay.
Ah.
Yes,
Ah, kasi ang, uh,
Yes.
malabo talaga.
Malabo.
ang nasa batas kasi, pwede kang mag-state witness kung hindi Ikaw yung nag-a-appear na isa sa mga most guilty.
Ah. Yun.
Ayan nga eh.
Eh, paano mo naman sasabihin na siya ay <laughs> hindi most guilty?
Eh, ito, eh.
Eh, siya yung tinuturo na lahat.
Yan na
Oh, ito na
Eh,
nga.
lang. Oh, ito na
Ah.
So medyo mahirap yun, ha?
lang. Oh, ito na lang.
Mahirap.
Ah, ayudahan natin sinabi ni attorney.
Hmm.
Zaldy Co, ito na ang pagkakataon mo. Pumunta ka sa embahada, tung ka manumpa, tapos ang gawin mo, patunayan mo yung sinasabi mo na laban kay Pangulo.
Ayan. Yan. Hmm.
Ayun ang tama mong gawin. At least may, may dito na. Nabanggit na ng isang magaling na abogado, na si premiadong abogado na si uh, Attorney D
O, premiado yan. Hmm.
Biker lang, biker lang po ako.
J Jimenez. Ito na yung pagkakataon mo na patunayan na malinis ka.
Ah.
Pumunta ka ng embahada, uulitin ko. Panumpaan mo yan sa laysay mo. Nang malaman naman namin kung nasan ka.
Hmm.
alam mo, eto lang ah, madagdag ko lang. Eto pong ginagawa ni Zaldy Co, yung, yung sinasabi niya po kanina na gusto niya nang umuwi, ayaw na siya pauwi, magtago ka, magpakalayo-layo.
Hmm.
Isipin mo yung logic, Zaldy Co. Ikaw ba, hindi ka papauwiin dito? Eh dapat nga nandito ka eh, para ma- maano mo sila eh. Kung, kung nandiyan ka, wala kang pinagkaiba kay, kay Roque.
Sususugan kita.
Sige, go.
Eh kung talagang gusto nilang hindi ka pauwiin, dapat kinansila na passport mo.
Yes! Kinasuhan na siya.
Bakit hanggang ngayon nagagamit mo ito? Si Oh, di ba?
Oh, ano sabi ng Pangulo nakaraan? Oh, bakit si Zaldy Co wala?
Oo.
Due process.
Due process.
Eh kung pinag-iinita ka ng Pangulo, as katakot-takot na ng kaso, mara- mayroong mga presidente ganyang ginawa, tinambakan ng tinambakan ng kaso para hindi talaga makagalaw. Pero ikaw, na malaya ka, Zaldy Co.
Correct. Oh. Hmm.
Ngayon, para kang si, si Roque na mahilig sa umupo sa sopa.
Hmm. Ha?
Diba? Salita ka ng salita kasi nasa malayo ka, wala kang mapatunayan, hanggang salita ka lang.
Ah.
Gamitin mo na yung huling bara mo, Zaldy Co, kasi itong huling bara mo na expose ka sa buong Pilipinas na ikaw ang mastermind ng mga controversial ghost, ghost project, then para hindi mo, hindi ka talaga madali, makikipagsanib ka na sa kampon ng kasamaan at kadiliman.
Hmm. Hmm. Correct. Hmm. Ayun na nga. Sino yon?
Ang mga Duterte.
Duterte.
Yeah.
Yon.